Hindi po ako.
So guys, after 5 days, ito na yung kamay ni Marc. May improvement na. Kaya mo na paano, anak? Pakita mo sa kanya paano mo na.
<laughs> Talaga. Ano gagawin ko?
Yung sabi, ganon. Yung pwede mo na.
Ah.
Ganon.
Ah.
Hindi na masakit.
Na.
Tapos, yung dito, sa kamay mo.
Tapos na. Wala.
Wala na. Okay na.
Yeah.
Sabi mo, kaya mo na mag-push up. Show us, Marc, paano ka mag-push up.
No! No!
Umuwi si Marc galing sa Taekwondo station niya na masakit ang kamay. Kasi daw aksidenteng nasipa nung ka-sparring niya yung kamay niya. So ito, sabi niya, gusto niya magpamassage sa akin kahit masakit. So yan, minamassage ko siya. Ngayon din kasi, pero sa ibang, pag sa ibang bata to, hindi ko siya gagawin.
Ah! Sakit ganon.
Pero dahil anak ko naman siya, kaya ko siyang gawin na i-massage ng ganyan.
Dito. Magkano?
Pero kung bugbog lang, mawawala din naman yan kusa.
Ay, ko anak.
Kahit lagyan nyo na lang ng yelo.
Ah!
Eh di dito talaga. Dito rin.
Oo. Binabalik na.
Hindi mo alam yung site mo na.
Ah! Ah!
Ito yun.
Ah!
Ito na.
Ah!
Bugbog lang yun na. This time talagang tinudo ko na yan dahil alam kong sa susunod na araw hindi ko na siya mamassage. Papahingahin lang muna natin guys yung after 3 days. Pag hindi pa rin siya gumaling, ulitin ko ulit yung pag-massage sa kanya.
Parang ako nag-gitara
Importante lang dito guys ay hindi siya mamaga kasi pag once namaga yan, hindi na talaga siya pwede i-massage. Antayin mo muna mag-heal o gumaling yung pamamaga bago mo siya imamassage.
Ubuhin, ubuhin.
Akala ko magaling na. Bakit pa ganyan-ganyan ka pa? Yan?
Ano ba yan?
Huwag mo na tulagyan ng yelo ha. Hindi na yelo dapat nito. Hot.
Ah!
Sakit pa rin?
Hindi yan, hindi yan.
Hindi naman ano na kayo, madiin.
Ginagawa mo. Try mo. <laughs> Hindi ba hindi na ano?
Ah! Sus kaayo, uy.
Ito pa rin? Ha? <laughs> Ito anak, hindi.
Hindi. Ah!
Kailangan diinan siguro. Hindi kasi dinidiinan eh.
Ako din. Gano'n na nga.
Huwag na yan, mabugbog na yan eh.
3 days na eh. Ayan na naman siya.
Hindi mo.
Ayun oh.
Lupas.
Kung bubog yan, dapat magaling na yan. Ang galit nga si kuya.
Skibidi dub dub. Ah, skibidi dub dub yan.
Ano, wala na rin yung ubo ko.
Sus.
Nawala na? Oh, nawala na oh.
Tapos pa rin na.
Sa scale na 1 to 10, gaano kasakit yung una?
1.
Gaano kasakit?
Hindi niya alam kasi hindi siya marunong mag-scale.
Sa 1 to 10, ang pinakamasakit, syempre yung 10. Tama ba ako, nak?
Yung ni-massage mo, 5.
Ngayon, anong scale to?
5 ulit.
5 pa rin?
Hindi siya marunong mag-scale.
Hindi, walang magaling.
Baliw.
7, ganun.
Mas masakit ngayon?
So, 20.
Sa buto na eh.
Hmm?
Buto na nga yan. I know it.
Sobrang lapit mo, kuya. Ah!
Buto na kaya. Sabi mo, buto na.
Sabi niya, buto eh.
<laughs> Joke lang. <laughs> Joke lang.
Wait lang, nak.
Hatakin mo, ma.
Huwag kayo eh. <laughs>
Urong.
Hindi yan muscle.
Sakit.
Higitin mo.
Ah!
May tumunog, Mike.
Magaling niya. <laughs>
Sabi na, buto eh.
You want it?
Huwag kang magbasa ah.
<laughs> Pigilin mo.
Paikot mo anak. Ikot mo, ganyan. Di mo maikot?
Kaya. Why?
Kala kung hindi mo maikot, ibig sabihin pati yung dito mo masakit.
Ganun ikot mo eh.
Tayo. Tayo.
Loko mo na lang yata ako, Marc eh.
Skibidi. Skibidi. Toilet.
Si kuya noon. Tagal ka rin gumaling, nak, no?
1 week lang yun.
O, balik talaga, as in, lumaki yung dito niya.
<laughs> Naiyak nga si Kuya.
Hindi ko nga alam na videoan yun, nak, no? Hindi pa kasi ako vlogger noon.
<laughs> Ah!
Tagal na yun, grade 7.
Ganun mo, anak. Ganun mo lang.
Ala ka buto.
Kasi ganun mo, bigla.
Kapan?
Ayaw i-exercise kaya pag di na exercise wala ka na.
Yan.
Tiyo.
Okay na? Ha?
Wala na utak ako. Stick na ako.
Okay na yan? Ha?
Hindi po ako.
So guys, after 5 days, ito na yung kamay ni Marc. May improvement na. Kaya mo na paano, anak? Pakita mo sa kanya paano mo na.
<laughs> Pati talaga. Anong gagawin ko?
Yung sabi, ganon. Yung pwede mo na.
Ah.
Ganon.
Ah.
Hindi na masakit.
Na.
Tapos, yung dito, sa kamay mo.
Tapos na. Wala.
Wala na. Okay na. Sabi mo, kaya mo na mag-push up. Show us, Marc, paano ka mag-push up.
No! No!
Saglit lang. <laughs> Okay, Marc.
Ayaw mo.
Let's go, Marc. Tingnan natin kung magaling na talaga yan.
Huh?
Diyan ka mag-push up, dear.
Ka.
Ayan. So, okay na nga.
Yan na.
<laughs>
Hello, bye-bye.
Bye, guys. So, okay na si Marc.